Tapos pag kinagaw-kagaw mo, higda na.
Ay, bro. Len, si Sayan si shoutout mo. Derlin, si Sayan shoutout mo. Si Sayan shoutout mo dito sa Kawilan, sa sitio Kawilan. Hmm. Si Sayan shoutout mo ni.
Si Ate F.
Si Sayan?
Si Ate F pare. Tsaka si Ate Lilian, si Ate Sile, Kuya Ricky, tapos, bro na, um,
Mga kapitbahay mo dyan sa
Hmm. Mga kapitbahay mo.
ah, yung kapitbahay pala doon.
kilometro.
Diba, magayon ng bunga, oh. Gary grapes. Oh. Sort out kita sa ading suwata. Ay kaya nagaranap sa mga saradayot siring sa di para yadi sa lugaw, sa lumi. Yan. I consider ng reject. <laughs> Bira. Pero mga malinigon pang bunga, oh. Yan oh, iba-ibang sizes, oh.
Hmm.
Yeah! Tumba ko. Yan oh. Gayon oh. Naga nagarawog.
Ano na ito? Iyan na kaso.
Shout out kay Captain Mall. Captain Mall, kamusta na dyan sa hindi ko pala nang kabisado kung di na baryo ka dyan kasi Ilawod. Malanggayon ba yan ni mama mo? Pwede siyang maging best friend ni mama ko. Captain Mall. <laughs> Bidbid matuni si Captain Mall. So vlogger bagang Daraguenio na ayo nonal di sa Pandok. Kaya pigangal na Captain Mall.
Hmm, tamay mo.
Patuloy.
Mm. Tapos si Miss B. Bidbid mo si Miss B? Komedyante man na vlogger. Si Miss B, Miss Buray. <laughs>
Ah, oo.
Eh?
Si Miss B.
Oo.
<laughs>
Di.
Taga Bicol pala yun, ano.
Ata na nga mo nga ni ngaran niya. Ata nga mo si Dirlin, tama ngaran na de.
Si ano, amo ang ano niya sa ano sa vlogger niya.
Oo, amon ngaran niya. Oh yeah, di consider na ding reject.
Hmm, diyan mo na yan. Ito.
Diyan. Sirip ako didi sa kan camera ta. Di man ako nakasabay. Oo. <laughs> Oh, ano pang pag-restaurant sa din, hindi pa natapos sa di ah.
So, dadarahan mo kaini.
So dadarahan ko, sisendarahan ko kaini.
Saan mother si Kuya? Ma-deliver ko si Kuya.
Tsaka ma-deliver kita kaini. Ta, mamaraman oh.
Mag-deliver sa eh.
Ngayon, dakula oh, no. Gari na ransas.
Saan magde-deliver?
Hmm. Reject naman ini. May mabakal kayan sa pag-ibo ki kalamansi juice.
Hmm. Yeah.
Hmm, yan nga, dakula oh, no.
May nagkikipit sa bitis ko.
Hmm.
Laki.
Ikaw pa ba?
Ya, ta, banggi na kita. Masaog pa.
Pag mga sara dito na arog kini, magayon ko tayo na ma-sort out ini.
<coughs>
Aning sa mga para lugaw, mami, batchoy.
Lugaw.
Tama-tama ini oh. Hmm. Okay ni. Sort out ta.
Sort out na sana dyan dito.
Magibo kita digdi sa papag na ini ki kuyan.
Ano, division.
Oh, so gari rusdosan, surusdosan sa saraday mahulog sa irarom.
Hiwalayan ng maliliit.
So darakula.
Oo.
Madiretso duman sa inutan.
Pwede yan, pwede yan. Hindi talaga ito.
Nakakubog-kubog ng boses ko. Dehydrated na.
Ang, ang apot.
Hmm.
Lo- loaded na naman yan sa karpintero. Ito na naman ang mag <laughs> sa'yo.
Hmm. Tatak mo na ito magibo.
Basta yung materyales. Dapat talaga masort out yung sa araw na yun.
Diyan mo na muna. Tayo sort out na sa pag-abot sa araw.
Ayan sa iba, yaw na digdi nakalo. Oh.
Amo na nga ni, amo na yan.
Jo, sisay ang shout out mo, Jo. Sisay ang shout out mo. Taning taningan ni didi si kuan, misis mo. Tumaning ka didi, oh, didi ka.
So, kuya, so first, so kuya da, so primero daw sa pigilusyonan ni Joe. Ano, Joe? Ito.
Nga na pa. Are. Kaya na inabuan na, tayo na mas magayon.
Wala, may laban talaga ko.
Amo baga, kung bagang ka mas magayon sa mata sa nagumo, natay nagum ka. Ade, Jo.
Ay.
Tama ba?
<laughs>
Wag ka. Ah, naglayog na sa tayo niya ni Darwin.
Kimbukan. Kimbukan. Nagkagulay sa mata ko. Nagkagulay.
Nagkagulay. Nalansi. <laughs>
Kapag nag-audi, nag-shout out dyan sa ano ni Kuya.
Oh, sisang i-shout out na naman. Tabing maugma mo barang nagkakita sa aton.
Kaya, maka, kuni pa ako, oh. Ito.
Si April, pero yung nababanggit si April. Talagang si April talaga. Gari magpa.
Si Manay Chinky din, hindi si siya kasi eh.
Si April, magpa-snack yung kidamlag. Ito mo.
Sabi ko,
Mag-surasarap na kita dito sa may Indian Mingo. Si Manay eh, hindi mo i-shout out, Len.
Ay, sabay na talaga ito.
Derlin. Oh, Manay Lene, piga shout out ka ni Derlin, apiritan. <laughs> Si Manay Ason, i-shout out mo.
<laughs> Ay, Ate Ason, sabay ka na din.
Oh, si Manay Ason.
Yes, daw.
Diba? Si Tombeng. Dira, piga paraling awan ni Tombeng.
tadi na nag-uuli.
Tombeng, shout out ka daw. Sa ding dua. Mm. Nagagana pan video singko ni Tombeng.
Gano pa?
Ayos ah. Dapat uli ni Tombeng video singko kita.
Tapos pag, pag uli sa tuwara ka man.
Yan. Ayusan. Oh, naga-sort naga sort out, shout out. Short sort out pa kami sa ding suwa.
Sure.
Shout out. Sort out. Nagapili. Saradayot. Sadarakula.
Na ano daw ang kamot ko nga na. Hanggang niya, dahil pa ako nakakapulong ka
Hmm. Nasa na?
<laughs> Walay ko.
Yung piga sabi oh, sa reject no, baka man niya di reject, undersize lang oh. Saraday siya pero grabe oh, juicy na siyang maray. Bouncy. Yan kaya ang, ang suwa kaya pag grabe ang bunga ay talagang minalo na saraday na ta, nagaragaw na bagas ang sustansya. Kaya so nasusulo ang sanga, masari ka nagalwa no. Pag nasusulo, pag mga nagakurumpulan ng bunga, mga saraday talaga. O, anong masasabi nindong duwa dyan sa mga sige masana sa rampila? Ah, nagabilang sa nautong nagaragi. Anong dapat gibon, Len? Dirlen. So nagparasarala ba ganyan sa gilid sa nagyan tapos sige sa nambiri lang sa autong nagaragi. Anong dapat nagibon? Ah. Paraon tapos kolekta na din. <laughs> So kada minagi paraon mo tapos kolektan mo ng entrance fee sa tinampo.
<laughs> So, dyan baga sa may riles.
<laughs>
May daw baga yan, nagduduro-dumping sa baga dyo din daga.
Hmm.
Tapos nagkakaning-kaging ng ano <laughs> nila.
Oo.
Lata.
Magpaulog ng ano sana.
Paano sa king marayon man ang tinampo?
Ay,
Gu- Gudakon mo ade.
Tira.
Riraot. Na dipisil magtukar sa mga <laughs> mga patrabaho ta.
lantad para sa dito.
Ay, oo nga pala, ano.
Rarotambot sa aton sa mga barkada ta.
Para na kitang ano,
Ay.
Hmm, pero dayo. Pero amayan ang pigagaramit yan sa kuan, sa pansitan, sa lugawan.
Hindi. Oo siya, mayroon siya.
O sige ba sa oh.
Mga manipis na ano ba ganyan.
Oh, may pisa na no ba?
Hmm.
May malilingawan pala kita.
Hello?
So aren?
Ah, sa pigudo ko kanina.
Kayo pala na, bakod.
Ay.
Pinilian ko na yan. Pagpudo ko kayo na.
Malinig naman.
Pinilian mo na jo.
Pinilian ko, nagudo ako, duwang butang sa ko.
Oh. Oh, na pala na po dong iba.
Sumalinig.
Na-separate na.
Hmm.
Hmm, pudo ko na.
Yan, nagadiklom na.
Masa
I-kuanta na yadi. Ilugto na yadi sa red bag.
Tapos, ta, kita na ma-sort out dito sa balay.
Kaya mo pa yan sort out mga malinig na. Hmm. Ang presyo ta pang rambol. Pang rambol bagang presyo ta.
Ay, maray pong digdi mo lang dinig. Ay, so mga kunya niya na din.
Yung manipis.
Reject ini tabi.
Reject. Tapos,
O, paano kita makapabunga sa suwa ng bastante?
oh, nasa, yo, sekreto daw, ano?
Sa
Ano dyan? Pag may nagunga sa mo, paano mo yan napabunga ng dakol?
Hmm, ito mura sa kaso man ha.
O, si kaso.
<laughs>
Paano ang taga si kaso? Rual daw.
Oral daw.
Rual daw. Maglibot ka dyan sa mga puon sa tanom. Mga di ka nito lang ang mo. <laughs> Mm. Pigabunusan, pig-spray. Duwang klase ang pang-spray ta. Pero duwang klase ang pang-spray ta.
Dua.
Ayo pesticide, ayo foliar fertilizer. Unan epekto sa pesticide, Ederlin. Unan epekto sa pesticide. Pang pangtigbak ng peste. Re. Len, ang pesticide pangtigbak ng peste. Ang foliar fertilizer, ang foliar fertilizer, abono siya pero sa dahon.
Down, tas bunga.
Sa dahon. Ang tanom kaya ay yung mga dahon. Ang dahon may stomata. Ang stomata, iba man ang mata sa tao sa stomata sa tanom. <laughs> Ang stomata gari siya mga saday na mga pores, gari skin pores man nga sa irarom sa dahon.
Dahil palitan.
Pag nag-spray ka ng liquid fertilizer, susupsupon siya ng dahon.
Unay.
Yan.
Ay.
Pag nasupsop na ng dahon, so yung photosynthesis,
Sabay na ta. Ay, sakto. Sakto na yan din.
ano nga yung photosynthesis? Ano ang photosynthesis? Amo yan ang gari nag-regulate sa sustansya sa nasa supsop sa tanom para mag-produce siya ng bunga. Photosynthesis. Gari man sa na ovary sa tanom. Yan. Sa tao ovary para mag-produce ng bunga. Kaya ayo kay pigabutang nabuno sa daga para masupsop ng gamot, ayo ka man pig-spray sa tanom para masupsop manong stomata. Mm, stomata sa dahon yan. Mm. O, so naguro nga si Mojo. Masabutan kaya itong sinabi ko. <laughs> Ha? Nag-lecture na ako. Nga na, king nasabutan yan sa mga naka, nakadadungog sa ating sabi kong Daraguenio. Daraguenio, mga, mga nagasabing Daraguenio, Pilar, Guinobatan, Camalig. Halos parehas ang mga dialects an. Ayan. Masasabutan ako. Nagiro-iro ading kahoy ko. Binantal. Kaya importante ang foliar fertilizer. Taking halimbawa, subintang kang abono sa daga, kulang, kulang sa nutrients, sa sustansya, matatabangan siya kapag kapag nag-spray kita ng foliar fertilizer.
Ano yan talaga? Eh, puliar.
Halimbawa, sinasabing pampabunga, halimbawa ang potassium content sa naong abono sa daga kulang na, hindi man siya makabunga ng dakol. Para magbunga ng dakol, mag-spray kita ng foliar fertilizer na alangkaw ang potassium content. Para magburak siya ng dakol, magburak ka. Siyempre, pag nagburak ng dakol, magabunga ng dakol.
Kakalambong ah.
Ayan. Pero, pag nakabunga na, ang kalaban ta na naman saan, peste.
Kaya importante yun ang igos. Kaya maswerte kita di kijo, tamigos siya di. Taking king nag king uslaon ang magareparo sa tanom. Siguro ang sarong poon makapudo kita ning maswerte ng sarong kilo. Pero nga namudo kita ang sarong poon pirang kilo jo?
Sampulong kilo.
Sampulo kaya?
So sampulong kilo ang sarong poon.
Sarong red bag.
Baba yan, sampulo yan. Pag talagang
Sarong red bag.
Oh, yugon mo yan. Eh bukong paubos dag sa ambong ta sa tanom tare.
ano pa, dugay.
Dugay na. Ta may mga pahabol pa kita.
Wala nagpa-harvest ito sa ibo.
Mm.
Bago ba?
Ito nga ni, palabaw pa sana sa taon, bunga, sus, grabe na di.
Epektibo talaga pag may fertilizer.
Mm. Kaya kombinasyon niya ng kuan, gastos, tapos sakripisyo, dapat magsabatan niya na duwa yan.
Pag-alaga.
Kadawa unong
Hindi matlagas sa man.
oh, king, dawa king unong gastos man, king wala man magapagal, wala man mangyari.
Wala ang nangyari.
Patas-patas yan. Kaya dapat mag magsabayan so kakayahan ta na gumastos kung unang kay sa tanom tapos so igos nung nagareparo. Kaya bisa na, ay man sa atin nagimati diyan ng mga pilantropo. <laughs> Uh, ading sakripisyo ta sa pagparatanom na nagat nagataw kita ning produkto diyan sa public market. Hindi man kita masyadong nakukumpensar ta barato nga niyang barakalan. Tibad barangay sa atin may rak. Sa mga matibayin dyan sa diskarte sa pagdisponer ng kwarta. Sa mga negosyong dawa, sige sa nang karaturog sa tag sa dire. Limpak-limpak ang salapi. <laughs>
Hindi ka.
mm, kita, grabe ang kapagalan.
Yung tagal nga na eh.
Pero medyo man sabing ora kita milyon-milyon ng kada bulan. Kaya amo din pigasabi ko ani sa tunong so taga D A na nagpasyar sa ato dito sa sa kong farm sa Tagas. Sabi ko, tiba na kun madam pag-abot sa panahon, ay naman sweldo ng mga parauma. <laughs> Mangyari daw yan, Jo.
Nangyari yan.
Uh, mautob yan, ano sa pagano nindo kung kung anong sitwasyon para mautob yan. Na pag-asweldoan na sa gobyerno ng mga parauma. Ano pagana mo, Jo?
Ini.
Susweldoan na sa gobyerno ng mga parauma kung arabo na maguruma. <laughs>
Ano nga sweldo?
Eh, pre, arabo na magumantao. Di, mapipilitan ng gobyerno na magsweldo bakan.
Ano yung Hmm.
Arabo na magtungtong sa laboy. Mm. Kaya, nagataraw naman sinda ng mga makinarya kaso, ang mga niyan, hindi man nakaanto sa bulod.
Kuhan pa rin ng manpower.
Mm.
Ano ba?
Kaya pa ng maintenance.
Oh, yan pa. Madali na kita matapos, oh. Hmm. Ayos lang ading mga saraday-saday ta. Kaya nagabarakal baga. Iba-iba man ang kagustuhan sa ng parabakal. May gusto saraday. May gusto darakalo. Hmm, pwede na, de? Pwede na? Ay, pakita red bag.
Ganyan.
Bakit?
Butang ta na sa red bag. Sige na, oh. Takuhaan ko na dito patapos na. Patapos na kami. Oh, dit na lang. Salamat sa pag-imati nindo. Mm, so mga nagaburblog man dyan ng mga Bicolano. Mm, tabangin man nindo ading mga paratanom ning suwa. Mm. Unang tamang gibon pag uh, kuan, nakakita sinda sa video ta. Like, like, subscribe, or follow. Amalen? Gusto ka ng boses mo para sa pagsupag. <laughs> mm.
Ano?
Ayan oh, ayan pa oh. Ano sa mga daraklo ng bunga oh.
Mga ranita.
Ayan pa oh, kanang mga arangita.
So yan.
You know.
Ay, sorry, check na.
Pero ora ora ya din kuan sayang. Puro may mga kanya di parokyano. Yan, so mga paragibong kalamansi juice amay adi ang gusto nindo ta. Juicy na tapos kuan na siya, may konting tamis na. Ayan, tapos ang ang color niya magayuno na. Hindi na nagkaipuhan magbutang ng artificial coloring. Yan. Yay! Oh, papi! Yan ang sa akin na farm, oh. Yan, oh. Hindi mo na makikita kundi na sa mga tanom. Grabe na, oh. Yan. Tulong hektarya yan na punong-puno na ng mga pananom. Oh, ang pinaka main crop na pigaproduktuhan mi nga na, uh, kalamansi dito sa parte ito, oh. Sa almost sa one hectare na kalamansi. And then the rest mga mga nyog and then uh, batag. Yan. And then, naka-intercrop ako eh. May mga lemon din yan. Yan ang lemon niya di. Manaro-saro pa ang bunga sa lemon. Nagapuon pa lang magbunga. May ransas. Yan oh. Ransas. May dit na pinya. Dakulo ng tanglad ko. Ito oh. Paguna nindog, ugon yan. Di, tanglad yan. Yan, yan oh. Mga niyog oh. Grabe oh. Yan. Sagkod yan dito na hindi na matatanaw. Dati natatanaw yan di. Ta, sa sa pa yan mga tanom. Ang Castilla, Sorsogon, natatanaw didi dati. And then ang Pilar, Sorsogon. Pero nga na, hindi na natatanaw. Ta, palibot na ning tanom. Yan. Dito parte ang Sorsogon. Yan, sa parte na yan. Dati natatanaw didi ang Bulusan uh, volcano. Pero nga na, hindi na nakikita. Ta grabe na ang uh, mga tanom. Nag, nagralangkaw na. Oh, yay! Ang dialect na pigagamit ko, Daragueño. Salamat sa mga Daragueño dyan na nagkikita. Okay? Nganang gabi, testingan ta magtinda sa bagsakan sa Daraga. Alright, God bless. Bye-bye.